Sa ating Calape Floating Cottage. Kararating ko lang, guys. Malakas ang ulan dito, guys, at saka tapos na ako manghugas ng plato. Gasahod ako ng tubig, guys, oh, dito sa labas. Kasaing na ako. Oh, tapos na saing, mainit ng tubig para magprito ng itlog at saka dilis. Ito higaan ko, guys. Kami lang dalawa dito sa aking aso. Sana yung aso ko, ah. Ito, guys, yung kuan dito, sitwasyon. Maulap ang langit, guys. So, maulap. Okay rin ang CR natin dito. Linisan ko na rin, guys. Oh. Ito atong dressing room. Ito, guys, yung ating duha ka block na, dalawang block na pang kuan sana sa isda, fingerlings, walang pera, guys. Ito yung kantin natin, guys, walang laman. Ayan. Walang laman ang ating kantin. So, ayan. Ayun. Ating service, guys, ayun. Maliit. Nagsagwan na ako kasi sira yung makina. Oh, ito itong kasama ko pala. Biglang dumating. Ha? Itong bantay dito sa floating cottage. Ito, guys, inakyat ko yung net para mamaya mag-repaint ako mga ilang araw ngayon. Ayusin ko. Ang sahig, ayos na, guys. Okay na yung sahig, guys. Ni-repair ko na, pinturahan ko na lang ito. Ito yung cottage 1, guys, ito. Ayan. Ito naman yung cottage 2, guys, ito. Gulo nito ng aso ko. Masaya pag dumating ako rito. Cottage 2, guys, ayan. Papalitan ko lang ito ng ilaw kung may magano. Okay na itong mga kuan, guys. Ni-repair ko na lahat talaga. Inayos. Ito nga itong swimming pool, ay akyat ko ito para itong paikot nito, i-remodel, ay pinturahan ko lahat. Ito yung cottage 3 natin, guys. Yan. Ating floating cottage rules and regulation. Ayan, guys, ang kabuuan nito. Punta tayo sa cottage 4, guys. Laki ito, guys, laman ito ng 150 ka tao, sobra pa. Ayan, welcome to Calape Floating Cottage, Calape, Bohol. Ayan, San Isidro, Calape, Bohol, Philippines. Ayan. Ito yung cottage 4 natin, guys. Mula dito, guys, matikalok mo, makikita natin ang ating kabuuan ng ating Calape Floating Cottage. Yung mga Kuan guys, papalitan ko itong mga kuan siguro, mga flag para gumanda. Ito guys, pag may pera tayo rito guys, gawin ko ito ng terrace guys, swimming pool sa baba yun, parang gawin ko ng terrace para yung mga bata, mayroon silang laruan, parang playground nila, sabay sila kuan, sabay sila diretso sa kuan. Safety ito guys kasi malinisan man ito sa kuan, manit, safety sila. So guys, maraming salamat sa inyong panonood at magandang araw sa inyong lahat. Uy, bin.